Sa puso ng Orion Bataan, naroon ang isang tanawing hindi mo malilimutan. Habang umaakyat ang iyong motor, sasalubong sa iyo ang malamig na hangin at ang tila walang hanggang berdeng kabundukan. Bawat liko ng daan ay parang paanyaya na sinasabing, tara, tumingin ka sandali. Mula rito ay kitang-kita mo ang malalawak na taniman, ang bughaw na langit at ang tahimik na buhay sa ibaba. At higit sa lahat, ang saya ng biyahe, yung tawanan ng barkada, mabilis na tibok ng dibdib sa bawat ahon at ang pakiramdam na tila hinahabol mo ang mga ulap. Kaya tara at samahan nyo na kaming damdamin at tuklasin ang Upper Bilolo dito sa Orion, Bataan.
Game na? Alright guys, papunta tayo ngayon ng Orion, Bataan, doon sa tinatawag na Landstone sa may Upper Bilolo. And yan, kasama natin sila Ming, Maki, Rexy, sila Reniel, Lea, sila G. Sila Niel, matagal naming di nakasama, no? Tsaka sila Lea. Eh ngayon, balik na sila sa pag-rides ulit. Medyo naging busy lang sa kanilang mga buhay. Ang gamit nga pala nating motor is yung sniper ni Niel. <laughs> Nagpalit kami guys. And linagay na rin natin dito yung isang camera. Tapos humiram tayo ng camera kina Rex, no? Itong Action three nila.
Parang na-miss kong gumamit ng sniper. <laughs> Naka-open pipe kasi tong ano, etong motor ni Niel. Kaya masarap gamitin eh. Buo yung ano niya, yung tunog. Yung landstone na pupuntahan natin, uh, pinuntahan na namin siya last week. Ang naging problema, nagkanda <laughs> ligaw-ligaw kami. And narating naman namin siya, kaso gusto sana namin, ano, uh, ma-enjoy namin na uh, pupunta kami doon, mas matagal yung oras, no? So, kaya eto na yun, babalikan namin. At saka, <laughs> nakakatawa kasi dahil may pinasukan kami na umiikot kami tapos rough road yung dinaanan namin. Eh, meron naman palang mas magandang daan, no? Mas mabilis. So, ngayon, babalik tayo. Uh, bumili na rin kami ng mga makakain namin. Magre-relax-relax lang. Tapos, drone shot, kwentuhan, yan. Ano lang, uh, feel the vibe of the nature, di ba? Ayun yung ano, cross ng Mount Samat. Yung pupuntahan natin na Upper Bilolo, doon lang siya banda. So may papasukan tayong kanto mamaya doon. Kaso medyo mahaba pa no pagpasok mo doon sa kanto. Wala sila? Ayan na, nakita ko na sila. Maki! Tapos si Rex, yes. Boy, ang liit sa'yo ng click. Ang liit tignan sa'yo ng click. <laughs> Tara. Alright, nandito na sila. Si G. <laughs> Let's go. Yan, alam ko malapit na dito yun guys, yung ano, Orion na kasi ito eh. Malapit na dito yung pinasukan naming kanto. Ipapakita ko siya sa inyo no, kasi baka pag kayo pupunta eh, magkamali rin kayo, mapunta kayo dun sa may rough road. Ah, lumagpas si Maki, sabi ko na eh. Ito yun.
Ito yun. Dito, di ba? Dito yan, boy, yung sa seven eleven. Sementado lahat dito, boy. Wala na rough road. Sementado na lahat. Yung dinaanan namin, doon sa kabila, <laughs> puro rough road. <laughs> Feeling ko sakto yung pagpunta namin, no? Pagdating, eh, saktong paano na yung araw. May enjoy pa natin. Di ko lang sure kung may mga tao niyan doon. Pero nung last time nagpunta kami, ordinary day lang yun eh. Pero merong mga pumapasyal. Naki- nakita ko na yung tindahan na pinagbilhan namin. Ibig sabihin malapit na kami. Yung Mount Samat, ang lapit lang sa atin, no? Yun, no, mukhang maganda magpicture mamaya doon. Sabi nung napunta namin, maganda rin daw yung daan doon, papunta ron. Try ko mapuntahan mamaya yung sa pababa. Gusto ko kasing makita eh. Ah, lamig ng hangin. Parang galing umulan dito, no? Basa yung ano. Eto na guys, yung sa taas nito, maglalakad tayo. So magpa-park lang tayo banda rito. Grabe, tignan mo naman yung view. Solid, oh. Ganda ng view, no? Eh. Dito lang kami nagpark nun. Dito.
Doon sa kabila, kitang-kita nyo na yung dagat. <laughs> Alright, dito na ulit kami. Dagat sa likod. Bakit? Mount Samat. Ayun na guys. Ayun, nakita niyo ba? Lapit lang namin, no? Dito lang kami magpa-park. Yan sila guys. Sana umulan. Medyo madilim banda ron. Tara, kita tayo. Yeah, tara. Anong hagdan? Naloloko mo ba ako guys? Ha? Naloloko mo ba mi? Sige, pagbibigyan kita, pinera mo akong Action three eh. Ayan, doon tayo akyat. Ito yung sinasabi naming spot dito sa may Orion.
Upper Bilolo.
Upper Bilolo. Alright guys, magpapalit na sila ng pangalan. Team TikTok All-Star na. Ayan na. Bilisan nyo. Wow, galing. Ah, ang galing na mag... Oh!
Ay, kasi lang siya. Ano tayo?
sixty seconds.
Dalawa, tatlo.
Guys, nag-enjoy ulit kami. Nagpalipad ng drone yan. Ganda ng view dito. Paikot oh. Diba? May kasama kaming kalabaw guys. Ayun oh. Ayan oh. Hey. three sixty view. Ayan yung Mount Samat guys oh. Kita pa rin hanggang dito. Ang lapit na lang. May dala akong binocular kanina sinilip namin. Tapos ayun, kung sa makikita nyo, ayun, yun yung nagda-drive na tricycle. Diyan kami nagkamaling dumaan nung first time namin pumunta rito, no? Rough road dyan. Maraming, may mga bahay dyan at saka mga ano, taniman. So hindi rin naman nakakatakot dumaan kasi may mga makikita pa rin tao na nagtatrabaho sa gilid-gilid. Ay, tawag na ako. Wait lang, TikTok muna daw kami. Mamaya na lang daw. <laughs> Sobrang lakas ng hangin! Woo! Woo! Yung mga alaga ni Rex hanggang dito umabot. Solid, solid. Yan guys, yung nakita niyo, da dagat na yan, no? Grabe. Sobrang ganda rito guys. Upper Bilolo, Orion, Bataan. Sandstone. Ito na yan guys, punta na kayo. Sigurado sulit. Uh, magdala kayong camping chair sa susunod. Tapos magdala rin kayo ng coffee, di ba? Wala tayong coffee. Kape. Doon lang tayo sa baba magkakape. Walang gusto magdala magbitbit ng thermos eh. Solid. Ganda ng view rito talaga. Siguro yung mga nakatira dyan, no? Ano na, no? Sanay na sanay na sa ano dito. Mga lokal. Lokal. Tinanggal mo yung camera, boy?
Ito, nilipat ko
Ah, lilipat na. Ayusin ko na lang. Hindi naka ano.
Hindi.
朝の電車ぎゅっと押し込む、まるでイワシかね、笑っちゃう。スマホで猫動画涙目、笑顔のエクササイズ健康かな。コンビニの前、コーヒー片手、ウインクしちゃった、またやっちゃった。おしゃれなパンダのパンツ姿、ビジネスマンも驚くね。今日は happiness day、大きな声で歌いませんか。毎日がふわふわのケーキ、一口ずつ味わおう。